Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic tayo mga kasawi na ano ang tatlong dirty talks na gusto ng isang lalaki na marinig sa isang babae during sila ay naghahana-hana mga kasawi. Ang una mga kasawi is, akin lang yan ah. Ayan. Kapag ka ang isang babae ay nagsabi na ng ganito sa isang lalaki, so ibig sabihin, mas gustong-gusto nila ito na naririnig, na nagpapagana lalo sila pagdating sa jugjugan mga kasawi. Siyempre, ang isang lalaki ay nagkakaroon ito ng mas nagiging L sila kapag ka once na naririnig nila ang mga dirty talks na ganito mga kasawi during the hana-hana mga kasawi. Yun lang po yung ating una na dirty talks. Pangalawa mga kasawi is, ako lang ang jujugjugin mo. Ayan, kapag ka once na ganito ang sinabi ng isang babae sa isang lalaki, syempre ang sagot naman ng isang lalaki, syempre ako lang. Ayan, syempre mas lalo silang nagiging nagkaroon ng security. Secured na secured ang damdamin ng isang lalaki kapag once na ganito. So ibig sabihin, puntos yun ng isang lalaki kapag ka naririnig nila yun sa isang babae, ibig sabihin nun ay mas gustong-gusto ng isang babae. Gusto niya lang, ang jowa niya lang ang magbingbang sa kanila at wala nang iba pa. Kaya yung ending ay talagang mas lalong nagaganahan kapag ka nakakarinig ang isang lalaki ng dirty talks na galing sa isang babae na ganito. Kasi mas lalo silang naiil ng sobra-sobra kapag once na ito ay naririnig nila. Ayan lang po yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi, syempre, gustong-gusto to marinig ng isang lalaki. Ang sarap ng ano mo, sobrang laki ng lato-lato mo. Kapag once sa sinabi na yan ng isang babae sa isang lalaki, syempre sasabihin naman ng isang lalaki, talaga ba Han? Malaki ba talaga yun sa akin? Masarap ba talaga ako? Magaling ba talaga ako? Syempre dapat ay sasagutin ng isang babae during na ganito ang tatanungin ng isang lalaki, syempre, sobra. Ikaw ang pinakamagaling, ikaw pinaka the best. At sobrang laki ng lato-lato mo, kaya mas lalo akong nanggigigil sa'yo. At gustong-gusto ko yung ganito kalaki ang lato-lato mo. Siyempre, ang isang lalaki naman ay mas lalong natutuwa ito kapag once na binubulungan mo ang isang lalaki, mas lalo silang nagkakaroon ng eager na talaga, ay galingan ko pa, ay masarapan ko pa to, ay galingan ko pa to.
Todo performance ko pa to para naman mas mag-i-enjoy ang isang babae. So, syempre, ang isang lalaki ay tuwang-tuwa ito kapag once na naririnig na pinupuri mo sila para naman mas lalo silang nagaganahan, mas lalo silang nagiging L at nasasatisfaction sila kapag ka nakakarinig sila ng mga dirty talks na ganito, mga kasawi. Yan lang po yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan, sa mag-asawa, pinakamasarap na moment na yung ganito, mga kasawi, na talaga habang kayo ay nag, alam niyo na, naghahana-hana, kailangan may mga ganitong dirty talks kayo na naririnig. Kasi eto ay, kumbaga sa atin ay dagdag spice. Ayan, sa inyo. Dahil mas the more na dirty talks, the more na na-E L, the more na nasasarapan kayo, the more na nagkakaroon kayo ng one hundred percent na satisfaction kasi dahil sa mga naririnig ninyo during the hana-hana, mga kasawi. So yun naman po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga!